May napanood akong vlog, ang sabi matagal daw maghintay dito sa ospital ng Canada bago ka ma-check up. Which is totoo naman. Minsan umaabot ng dose oras.
Oh my God.
Mabilis na yung six to eight hours sa emergency. Pero kung meron ka namang family doctor, tumawag ka lang sa iyong doktor at para ma-schedule ka niya kung kailan ka niya ma-check up. Pero marami pa rin namang paraan para magamit mo yung oras sa paghihintay doon sa ospital. Kagaya ng kung meron kang share sa stock market, pwede mong ma-check. Kung meron kang mga video editing na kaya sa cellphone mo, pwede mong gawain. O kaya mag-games ka para maging productive ang paghihintay mo sa ospital. Pero kung ikukumpara mo kapag na-ospital ka sa Pinas at na-ospital ka dito sa Canada, mas mamamroblema ka sa pambayad sa ospital sa atin sa Pinas.
Escape from reality.
Talagang may chance na maubos ang pera mo sa laki ng babayaran. Pagpasok mo pa lang, sisingilin ka na. Kung sapat lang kinikita mo o kulang pa, talagang problema. Mangungutang ka pa. Kahit sabihin mong may PhilHealth, hindi pa rin sapat.
Iniimbestigahan ngayon sa Senado ang umano'y bilyong pisong halaga ng korupsyon.
Swerte mo kung merong insurance ang iyong kumpanya. Okay na yon. Pero kung wala, paano kung wala? Diba? Dito naman sa Canada, maghihintay ka lang sa emergency at pag natawag ang pangalan mo, kung merong kailangan i-test, kagaya ng X-ray, C T scan, M R I, at iba pang laboratory test, hindi ka mangangamba na meron kang babayarang napakalaki, kahit sa major operation. Kasi kinakaltas na yun sa iyong sahod through tax. Pero kung ang sakit mo lang naman ay sakit ng tiyan, ulo, konting ubo at sipon, ay pwede ka naman bumili ng over-the-counter na gamot sa pharmacy. Pero kung sa tingin mo ay lumalala, kailangan mo na magpakonsulta sa doktor. Ito ay based lang sa aking mga experience. Mas maganda pa din ang healthcare dito sa Canada kaysa sa Pinas. Like, follow, and share. Yun lang po. Salamat. Putik na yan. Hirap.